Yan, good morning, mga idol. Ito naman yung tubig, oh. Yan, tubig ng kalsada, mga idol. <clears throat> Ayan, oh. Yan yung kalsada, oh. Baha na, oh. <laughs> Yan, oh, mga idol, oh, tingnan nyo, ah. Oh, malaki na irrigation. Ayan. Ayan yung tubig, oh. Ayan. Medyo malaki na siya, naanod na. Ayan, mga idol, dito sa banda dito, mga idol. So, baha na. Lalim ang tubig, ayan, oh. Ayan, nagalimas, oh. Oh. Ayan. Ano, limas? Oh, limas. Ayan, oh. Pinasok na yung tiris, mga idol. Oh.
May natawag sa'yo. May natawag. Kay Bangkok. May natawag.
Ayan, mga idol, oh, kita nyo, oh, yan. Lampas na. Ayan, tubig, nag-aabot na. Oh. Ayan. Dito sa amin yan, mga idol. Oh. Ito yung kabilang kalsada, mga idol.
Oh. Ayan, mga idol, oh, baha. Ayan. Oh. Yung kabilang kalsada, mga idol, oh, nakita nyo naman, oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh, tubig na. Ayan dun. Tapos ito na, ayan. Lumiliban na sila sa ano, sa dito. Lumalampas na sa ano, yan, lumalampas na lang, oh. Ayan yung palayan, mga idol, oh. Ayan. Lubog na yung mga tanim, mga idol. Oh, ayan. Lubog na. Ayan, oh. Balik ulit tayo dito, mga idol. <clears throat> Ayan. Simula lang kagabi pa yan, mga idol, na walang tigil na kaulan. Oh. Ayan. Kaya na paggawa ngayon, kaya mag-vlog na lang tayo. Kaya, ayan, oh. Ayan. Wala na. Ayan, oh, mga idol, nakita niyo naman, oh. Ayan. Ayan. Medyo malabo na, mga idol. Pati dito sa bayan, oh. Baha na rin. Ayan, oh. Ayan. Oh, puro baha na. Ang lakas ng agos, oh. Dito yan, mga idol, sa ano, sa bayan ng Pinamalayan, palengke. Yan, mga idol, oh.